Ah. Malinaw, tuto. Ha? Kita na yan ah. Magandang araw mga idol. Welcome back. Saan? Lusong? Ito, dire-diretsa oh. Yung mga idol, ang pakain natin ngayon ay suso. Bali, gagamitin natin bukas sa amin.
Ito.
Suso. Shoutout po sa mga kumakain ng suso. Lalo na kanda Papa Oms. Tara!
Oh, hindi.
Hindi ka magbabasa? Wala, alam naman eh.
Ana, ana.
Eh. Gumawa ka ng gumawa.
Ano guys?
Ella, kalilimutan ang panunuso.
Ah. Eh, pako, suso. <laughs> Ayan na. Ang ating breast. Anong English ba sa suso, Toy? Breast. <laughs> Ah, dalar na. Tsaka meron tayong native na ano, kuhol. At ito ang purong kuhol. <laughs> Alin? Oo, puti tayo diyan. Ah, dala, may bali mahinog na.
Yun puta.
Bali mahinog na rin na lasones, oh.
Oo, maganda na.
Oh, mga idol, oh. Ang dami. Ginto. Ano ba kayo, Davao?
Lungkong.
Eh, lungkong. Ayan, mga idol, lungkong.
Hongkong. Sa asing.
<laughs> Kailangan niya lunot na lunot. Sir, padala mo na rin lagayan. Talunin. Amin yan.
Oh, kabuti.
Saan? Yan.
Isa nga.
Ay, kabuti.
Tindaan.
Dumi yan. Ito, kabuti, minat.
Ito'y pako.
Aray, sinasabi ko yung pakuan, man, minat ah.
Yan, oh, laki oh.
Mamaya. Mamaya yung pako.
Kain ka.
Kukuha tayo doon kaya ano?
Ha?
Kaya ba yan ng baba? Yun oh, dahil pako oh. Saan yun, lalaki? Napakalinta naman din eh. Gawa ng palayan. Sa gabi, nangingilaw lang din ng suso. Ahay, wala.
Di marami sumagos na. Dalag isang sibat. May huli na isang dalag.
Susod ka na eh.
Ayan, paltak.
Yun. Sid ba yan oh? Basta yung isang antipara.
Yung bati.
Sisid, at ako'y kukuha ng isa.
Okay, sige, isa. Ano yung isa?
Oo.
Hindi rin naman din.
Nakahawak din ng suso.
Susong. Sinusutsot.
Susong legal.
Sinusutsot.
Meron?
Kinilaw.
Hello.
Hand fishing.
Hand fishing. Pati ka mga pa.
Yan na. Ha ha! Ha!
Oo.
Gar!
May sugat tayo.
May sugat na gar!
Ito yan, gar.
Thumbnail.
Sid, dan lalagyan. Ito!
Oo. Pangpinang eh.
Wait! Wait! <laughs> May karanasan na. Pinupukpok ko yan. <laughs> Magiso yan.
Masyad para na. Par.
Dami na yan, ah.
Wala ka nakahuli pala sa May gamot? Wala. Baka gayon mo ang
Oo.
Ano naman, napakalinaw na tubig. Ito sa kabila, mas marami ata sa kabila eh. Yung pataas ng talon. Yan na yung talon na yan.
Wala na nga di yan.
Yun eh, wala. Ah, Sed. Wala pa ito. Sed.
Diyan.
Cedric!
Wala.
Daming gas na
Labo.
Yan. Welcome home. Welcome back mga idol.
Meron na yan.
Ano na yung continuation ng ating suso. Ng ating di yan na, tuto. Kaya ating suso yan. Bali natabag na namin yan.
<laughs> Kasama natin yung pangati ng suso.
Hello guys.
Eh, tsaka yan mga idol. At nagluluto kami sa sopas. Bali mga idol ano. Buhos at buhos tubig po ng aking supleng. Maya maya. Mamaya natin na sa dati Ellie.
Pag-i-spaghetti namin na rin ano, suso. Wala, kung di tayo umalis doon sa siway. Ang dami nito.
Ano nilagay mo?
Na. Sa?
Masarap niya may rino, ano?
Saan?
Ang pasuka.
Picture mo ah. Nagpa-develop pa nga kami kahapon ng pampasuka. <laughs> Ibinabad doon sa balde.
Bigla daw ano, bigla daw lungadan. <laughs>
Suka agad ay. Tanggal ko nga agad at mamamayat.
Bigla.
<laughs> Idadado ko pala sa tubig yung picture ni Sed eh. Sukahan na yung susuay.
Lola daw ni Pao, kasama ni Kathleen.
Ah?
Oo nga, nagbuwan na doon. Galing, dumaan niya kami doon, dala kami kamote.
Ah, wag ito nang ulat. Bago na kulo ang supas.
Hindi, maganda sa bawan.
Ah, bali, ari, ano na. Ito yung pampulot nig na yan. Gagataan namin.
Hindi naman ako nagiinom na ng lamban.
Sama mo yan, puwit. At paborito yan ni Sed. Yung pinagputulan.
Hindi pa naman ako nainom na ngayon ng lambanog.
Darating naman daw si Ate Ellie.
Ba? Okay. Ari nga pambili ko tsinelas eh. Bibili ko na ng lambanog.
Si Kuya Bimbo.
May gawa yung mga sa mini tayak.
Ngayon.
Dadaan. Bababa natin dyan si ate.
Ah, sino dumali na rin?
Dadaan na sila.
Namatay na yan kagabi.
Eh.
Eh kung ano, baka nilapatan ng picture ni Sed. Patay agad.
Nervyos.
Ang na, nalantak ata ng ulan. Paigahin niya sopas at pakaltong.
Laki. Abang ko mamaya. Ano yan? May kabuti? Ha?
Ito, huwag mo kong kausapin.
Kabuti yun?
Hindi nga. Bawang yan.
Kuluan na oh.
Putok. Ow! Yung kalubog, tuto. Ulan! Lagyan mo na ng bitsin niya, tuto.
Di pa.
Hmm?
<laughs> Huwag kang umiwit, Ed. Huwag kang umiwit pagka kahit ka nga na walang reaksyon.
Oh, baka mag-trending.
Nagkayod na pogi kayo, nagkayod lang.
Nagpatak pa ata yung pusa din eh. Oh. <laughs> Tumalong galing bubong.
Mas madami laman nito.
Putik naman.
Eh, ganyan gusto ni Sed na sabaw itim.
Oo.
Parang anong pusit. Pagbaga, kita na ang laman eh, transparent na.
Ay. Tinesting mo na yung ano?
Mm.
Ang paborito na iba ay paigaan sopas.
Tuloy ko na ng carrots.
Dapat nga kasabay ng beans. Mamaya na yung bulb. Mga idol, bali bubuhusan si Tutoy, buhos tubig.
Pamo na makaya. Ako si Ellie.
Maninisip na si Rio, nabasa ng tubig ay.
Kaya sa ako pa. Ito na lang.
Kain na, Gar.
Ay! Ay! <laughs>
Oo, walang dama eh. 2,000 akin, Rio.
Ah, eh.
Sa Pasko. <laughs>
Kain na kayo, kain na, yan!
Kain na, kain na kayo. Paborito manok.
No, kaya na po!
Kain na ho kayo, kain na. Buksan mo nga rin. Then, buksan mo yung ano.
Kain na kayo, tayo sabay-sabay na.
Oo.
Upuan.
Okay, Toto. Kain na kayo. Kain na. Kain na rin, Ted.
Mamaya.
O bueno.
Papasubo pa daw kay Pao.
Natapos na yung ano, lublub, buhusan. Ay, liluto na natin, tutuloy natin suso. Diyan eh. Aray! Wala, babago nga na nila yung rambutan ay ano na agad. Pitas na agad.
Kaya, pwede na rin. Sarap na rin.
Doon sa kabila may hinog. Ayun, kabila sanga. Ayun, may pula na. Ayun, kabila mga pula na.
Suso.
Ba't lang isa?
Oil.
Luya.
Mga pare. Sangkalan.
Sangkalan. <laughs> Suso.
Ambok.
Pag-ihaw.
Pero konti pala. Pero konti nga. Pinaluto ng dalawa pa kahapon. Nakaw.
Pag-ihaw.
Nakapag-ihaw. Nagsasat, matigas-tigas. Yan. Original na gata. From coconut. Sinabi tayo sa agad.
Ango.
<laughs> Angoy na?
Ano yun?
Nakulo na na.
Hindi. Ay, kaya sa ang lugar doon.
Ito last na.
Kala may walang tama sa una.
Ah. Go to heaven.
Goto yan?
Ay, pang ano sa bisita yun?
Hindi pwede kay Sed.
Ano dala na yan, ano suso? Ali, yan. Kailangan natin yung maluto at tayo'y mag-meeting di abanse. Ano toto? Hala! Huli! Lako!
Angoy na, Lods. Pagkakainam. Pagkakainam naman ang ating ginatal. Madatangay na sa kaserola. At itatago ko. <laughs> Itatago ko. Sa dami naman bawang. Mapasarap ng rekado. Oh, ayos na mga idol.